Pangat naman nun siya.
Nanginginig na yung kamay ko. Alam mo, pasmado ako.
Medyo mabagal yung isa, yung medyo...
Yung utong ko, no?
Yung apat.
Hindi, yung isa lang.
Ay, si Ma'am Jane.
Oo, oh, yung mabagal lang.
Kami pero makami ba yan?
Ayan na.
Yung maganda ha.
Ito, naka...
Parang gusto ko natin itapon siya.
Pag nabura nyo yung disco dito, isahan lang. Umalis kami ng Daraitan alas sais.
Huwag mo ibubura niyan.
Dumating kami ng river alas sais din ng gabi.
<laughs>
Isahan lang yun. Yun po daw ay sapol na nagkaisip yun, hindi pa nakakakita ng river.
Ah.
Pirming nga opisina lang.
Kaya talagang
Tama na, kapagod na ako.
Basta't dumating kami ng barangay, nagkid pa, may kid pa noon eh. Basta dumating kami ng barangay alas onse.
Wala kang talent eh.
Kala ko talaga hindi.
Nakaganda lang yun, may, may sariling service.
Gusto mo, natatanggal mo.
Hoy, bawiin mo yun.
Dito, pag Sabado at Linggo lang, mainot kayo sa pila lang. Hindi katulad ng Lunes, may pila man, konti lang, isang grupo, may dumadating. Sabado at Linggo lang ang malakas dito.
Mm, weekends talaga.
Huwag lang po yung summer, katulad ng may araw, nakaabot ng ten thousand, eh, isang libo pa tao.
Hoy, Bella, kasama ka dito.
Wow.
So, ayan pa yung aakyatin namin sa taas.
<laughs>
Ritual.
Pakatarik naman yan.
Kuya, ilang kilometers pa?
Hmm?
Ilang kilometers?
Kilometer?
Oo.
Ito po ay nasa, sabi nga ay two, nasa two thousand three hundred above level po yun.
Yung aakyatin namin? Ilan?
Lahat po yung, ah, kabuuan po nito ay ten thousand. Kabuuan po nito lahat nito.
Ah, kabuuan. Pero yung aakyatin po namin, ilang met, ilang ano na lang?
Hanggang barangay. Ito po ay, kung sa, ano, sa kilometer, baka po nga sa pitong kilometer lang.
Ay, seven. Yung kanina.
Ay, eight meter.
Yung kanina.
Yung kanina, oh, konti lang yun.
Ah, kon- konti pa yun.
Oh, kalahati pa lang ito.
<laughs> Konti pa yun, ano?
<laughs>
Ay, congrats!
Oh my goodness.
Yay!
Yay!
Survive!
Wow.
Diba? Station two.
Pahinga na muna po kayo, ma'am.
Talagang nag-G P S kami.
Sa ano ito, apat na kilometer lang ito eh.
Mm.
Apat na kilometer lang. Yung pag-akyat, yung pababa, nasa limang, limang
Four.
Ben, sa'yo ba yung ano, Ben?
kilometro.
Hoy, palakpakan natin yung dalawa.
Sige.
Game po kami dyan.
<laughs>
Tanggalin yung gloves niyo para malakas.
Ay, oo nga, tanga, no?
<laughs>
Alright, two, three, go.
Malakas naman eh.
Congratulations!
Okay, nakaakyat na sila.
<laughs>
Ay!
Yes, diba?
Ano, Hindi, ah, kaya ba?
<laughs>
Grabe.
Kaya.
G P S talaga.
Diba?
May certificate ba?
<laughs> Oh, parang gusto ko yan, madam. <laughs> Certificate.
Kanina pa kayo dito?
Medyo.
Sila.
Medyo ka.
<laughs> Sila lang.
Ha?
Picture tayo lahat dito.
Picturean mo kami, te.
Hindi kay Kuya, may pa- magpapasunod tayo.
<laughs>
Ang galing ano.
Kuya, picturean mo na kami.
Isa pa ulit.
Huwag nakapahinga, parang gusto ko ulit umulit.
Guys, picture tayo lahat.
Ay, talaga hinihintay nila tayo?
Sila yung nauna eh. Sila yung nauna. Ako, walay ako.
Yes.
<laughs> Eh, walay. Kasama ko lang si kuya. Solo.
Si Kuya lang.
Oo.
Kasama mo.
Nagpicture ka sa grotto?
Lungkot. <laughs>
Compress sheet. Let's do this.